Food security ang isa sa pinakatinututukan ni Pangulong Bongbong Marcos. Bitbit niya rin yan hanggang sa ASEAN Summit sa Indonesia. Para sa update, magbabalita live mula sa Jakarta, Indonesia, si Maricel Halili Mase. Alam naman natin na isinusulong nga ni P B B M ano, itong food security. Pero anong pahayag ng Pangulo sa ipinapatupad ng price cap sa bigas?
Cheryl, bago nga umalis si Pangulong Bongbong Marcos dyan sa Pilipinas, papunta dito sa Jakarta, nilinaw niya na kahit na mananatili siya ng ilang araw dito sa Jakarta, Indonesia para dumalo sa forty-third ASEAN Summit, eh patuloy pa rin nilang imomonitor yung sitwasyon ng bigas dyan sa Pilipinas. Kabilang na nga dun sa kanyang ipinaliwanag, sa kanyang pahayag, ay yung pagpapatupad nila ng price cap o yung price ceiling kung saan eh nasa forty-one pesos yung regular milled rice at nasa forty-five pesos yung well-milled rice. Sabi ni Pangulo, kailangan nilang gawin to dahil uh, hindi nila makita yung lohika o yung dahilan kung bakit tumataas yung presyo ng bigas. Ang uh, nakikita lang nila na posibleng dahilan ay yung mga hoarders at yung mga smugglers. At para mapigilan ito, kailangan daw manghimasok ng pamahalaan at magpatupad ng price cap. Pero uh, nauunawaan naman daw nila na merong mga retailers na nakabili na sa mas mataas na halaga, kaya pinag-aaralan ngayon ng Department of Trade and Industry kung magkano ba yung lugi dito sa mga retailers na to, nang sa gayon, eh matulungan naman sila ng Department of Social Welfare and Development.
Bukod sa food security, ano pang tatalakayin ni P B B M sa ASEAN Summit? Maglalabas ba ng pahayag si P B B M patungkol naman sa issue ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea?
Cheryl, bago magtungo dito sa Jakarta si Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ng Department of Foreign Affairs na isa dun sa mga pangunahing agenda ni Pangulong Marcos ay kumbinsihin o ipursige yung pagkakaroon ng uh, nagkakaisang pahayag ng ASEAN countries patungkol nga dito sa West Philippine Sea. At sinabi rin ng D F A na kabilang na dyan yung nangyaring water cannon at yung uh, laser incident dyan sa Ayungin Shoal. Siyempre, Uh, kaugnay pa rin doon sa paglalabas ng bagong mapa ng China kung saan nagpapakita ng ten dash line na sakop na ng China yung Taiwan at ang buong West Philippine Sea. So isa dun sa mga pinaka-highlight malamang ng uh, pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Jakarta ay yung mangyayaring ASEAN-China Summit bukas yan. At uh, dahil syempre yung mga miyembro ng ASEAN ay makakausap ang kinatawan ng China. So aabangan natin kung uh, makakasama yan doon sa mga issue na pag-uusapan ng mga leaders.
Uh, ay, kailan ang balik sa bansa ng Pangulo?
Dumating kahapon ng uh, bago mag alas siyete ng gabi, oras dyan sa Pilipinas, si Pangulong Bongbong Marcos at inaasahan na mananatili siya dito hanggang sa darating na Huwebes, September seven. Tatapusin niya lamang yung closing ceremony ng ASEAN at babalik na rin siya dyan sa Maynila. Cheryl.
Maraming salamat, Maricel Halili, nagbabalita live mula sa Jakarta, Indonesia. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.